Yun. Ayan. Ito yung saging na papatayin natin. Papatayin ko pala. Sisikat na yung araw ngayon makalipas ang mga isang linggong pag-ulan dahil sa bagyong si Enteng. Tetestingin natin ngayon yung ano, yung napanood natin sa YouTube, yung paano daw ba patayin yung mga saging. Mahirap kasing patayin yung saging eh. Madaming saging dito sa amin. Saging na saba. So sabi papat- puputulin daw. Tapos lalagyan ng asin. Ayan. Tingnan natin. Magpuputol tayo ng ilan tapos yung iba walang asin. Tingnan natin kung ano mangyayari, kung totoo ba na kayang patayin ng asin yung mga saging na mahirap putulin. Eh ano, paganda ng panahon ngayon. Oh. Ayan oh. Umaaraw oh. So, tingnan natin ito sa aking mga saging na pinapatay. Tingnan niyo. Ito yun. So, ayan. Ito yung mga saging na papatayin. Patayin ko. Mahirap patayin eh. Paulit-ulit lang eh. Mm-hmm. Tingnan natin kung mapapatayan. Ayan. Lalagyan daw ng asin sabi sa YouTube eh. So, ito yung asin. Diyan muna yung asin. Ayan. O, dyan. Lagyan natin dyan yung asin muna. Tapos, silyo. Ayan. Dito natin i-start. Diyan natin i-start yung pagputol. Ayan. Ito ilalagyan natin ng asin. Ito wala. Try natin.
Ayan, asin. Ito na asin ha. Ayan, salt. Tapos, lagyan natin ng uh, cover. Kasi umulan eh. Ito, huwag na natin lagyan. Tingnan natin kung ano mangyayari. Kaya ako nilagyan ng cover para pagka umulan, eh, hindi matatapon yung asin kasi tagulan ngayon eh. Ito. Ah, isa. Tingnan natin kung totoo nga. Mm-hmm. Okay. So, ayun. Tapos na. Uh, antayin na lang natin ang mga date ng ating pagpatay ng saging. Baka siguro mga sa susunod na mga araw ulit. Tingnan natin.
So, ito na. Tingnan natin after three uh, days. Tingnan natin kung ano nangyari sa saging na nalagyan ng asin. Ako po. Tsura. Ito yung isa. Oh. Oh. Ito yung hindi nilagyan ng asin after three days. Oh. Halos parehas lang ah. Ito pa iba. Ito yung nilagyan ng asin. Oh. Oh, ah, mas mataas pa. Wala. Ito patay. Namatay ito. Yung isa patay. Ewan ko to, bakit nabuhay ito? Ito isa, buhay rin. Halos kaparehas lang nito. Hmm, ito naman yung isa, nilagyan ko ng bote. Nagkaroon ng tubig to ah. Ah. Nagkaroon ng tubig to. Ayan, may tubig siya. Oh. Hmm. Naisil pala siya. Baka sumabog. May tubig oh. Pero buhay din. Buhay rin. So, I think failed. Halos pare-parehas lang. Pare-parehas lang. Hmm. Ito lang isa yung namatay. Hmm, failed talaga siya. So, siguro ganito na lang ang gagawin ko. Ganito na lang gagawin natin. Pwede na lang gawin para talagang mamatay. So, ayun. Ganun na lang ang ating ginawa. Hmm. Pinala na lang.